Sige, lakaw. Oh. Makalakaw naman ka. Ganiha dili ka kalakaw. Pero naa na kusog. Kaysa ganiha. Kaysa ganiha, wala jud ka kusog. Oh, na tingnan niyo mga kaloks, nakakalakad na kanina, baba lang to. Binababa lang. Wala kay samad. Wala kay samad.
Pero ano ko sama, pero di, ano, ibag, ano, sama.
Okay. Nanda to balik sa kamot mo. Mura gyapon ni means physical jud ni imong bati. Mura gyapon, taas gyapon ang wala niya. Physical jud ni. Ang since wala pa mo nag-adto sa doktor, ako ang advice ninyo dala na sa doktor. Pero ako ang base ako ang pag-aura sa iya, potassium ganaw ani. Nawang potassium. Kuklain kayo siya, oh.
Kulang
Kulang siya potassium. Para sumawala ang kusog niya. Ang dili lang nako magets ngano maghubag siya. Oo. Por eso nangutana ko kung naabay mga sakit-sakit kay posible ang iyang kidney pod ang problema. Kay ang tubig magpundo sa iyahang mga tiil. Magmana siya. So, kini ay mong buhaton. Inom ka permanente butong. Butong lang, ayaw katong laman niya ha. Ang tubig lang sa butong. Kay rich in potassium ang butong ug kaon ka saging. Kung dili mo gusto dalon sa doktor, kato ipakaon sa iya ug ipainom. Ha? Unya, inom ka tubig katong butong, mo na himuon nimo tubig-tubig nimo. Wala labi na sa buntag, wala pa unod ang tiyan, inom dayon ato. Observe ang imong kaugalingon within 2 to 3 days kung maarang-arang ba ka. Kung dili ka maarang-arang, akong advice dalon sa doktor na jud, ha? Para mabala na jud unsa jud. Oo. Pero kato-ato ano lang man to kanang assumption nako to kay potassium ni kay sa base sa iyang aura na-detect nako og ang iyang kusog wala lagi. Oo. Init kayo imong mga tiil. Tignan ako ng kidney ba?
Naa jud problema ang kidney dahil nimo. Ang sa tuo. Di lang sa wala. Ang sa tuo. Kining sa tuo diri. Imong ihi unsa color?
Nasa puti. Puti man.
Unya? Ha?
Puti.
Normal lang. Daghan gamay.
Dagan.
Daghan lang. Dili habdi.
Di na.
Dili lang. Okay. So ibot pasabot wala kay UTI. Ang UTI mo to ang sakit mag-ihi, oo. Pero naay problema ay ang kidney, na ay chance nga dako ang problema sa iyang kidney. Kay dili kaya i-detoxify ang mga toxins. Mao na ang tubig ni saka, ang krea na niya, ang saka, creatinine. Ang toxin sa lawas na. So, mao tong butong panglimpyo po sa kidney. Observe 2 to 3 days. Kung wala siya na ulian, dalaon sa doktor. Okay ha? O, karon daw, sulay daw ka tindog. Tabangi siya, sir. Tuo ka nga makatindog ka. Lakaw daw. Gahulog pa ang short.
Hoy. Eh, nangatumba, nangabuling na siya, oh, kinatumba.
Sige, lakaw. Oh. Makalakaw naman ka. Ganyan dili ka kalakaw.
Pero parang siya matumba.
Pero naa na kusog.
Na kusog.
Kaysa ganiha.
Naka dito ko.
Kaysa ganiha, wala jud ka kusog. O na, tingnan niyo mga kaloks, nakakalakad na kanina, baba lang to. Binababa lang.
Balik. Balik dire. Ikaw na ito sa mga tao sir, murag ano man.
Bugat na kay ano man o, puno man tubig. O inchaw pa. Pero ang imong kusog kaysa ganiha, unsa maingon nimo?
Nakusog ko sa nga dyan.
Nagkusog naman karon. Di ba na?
Kusog-kusog. Oo, dili jud ka makatindog, no? O, tanawa, salamat sa Ginoo. Basta himuan lang to nimo katong tulo ka adlaw. Tubig bibides na to tubig niya. Lingkod ka balik.
Napalakad ko. Napalakad ko anay kay.
Gailak ng papa.
Tanawa. Ato mga hiling-hiling lang pa atong gibuhat. Pero kinahanglan jud kagyapon mo inom butong ha og atong kaon saging kay imong potassium ganaog.
Ah, sige siya. Sige na, butong na.
Naghatag lang ko sa imuha kusog ba kung nag-orasyon ko ganiya sa tilog diri sa imong hawak kay koneksyon na sa hawak. Pero so gibunalan nako ang hawak niya kay koneksyon na na diya ang kusog sa tawo sa base of the spine diri sa banda sa lubot.
Wala kay ko.
Inom ka. Ining tubig ayaw ihurota, dungag-dungagan lang pod.
Gamay lang.
Oo.
May lumagan lang kamay.
Oo, ayaw ipalakang ha.
Yan.
Tindog. Tindog. Oh, nawa ka? Lakaw. Oh, naa kusog. Ganiha, ginaalsa lang ka.
Oh.
Bisan gababa na gani sa anang pagyapon siya oh.
Mao ya dito sa balay sir na kanisod ni.
Na lagi.
Tumba na siya.
Karon katindog na lagi.
Ito siya.
Kalakaw pa.
Ah.
Wala na to ang kuan sir ang butong.
Sige, sunod-sunod ito. Ito na sa gawas.
Oo. Kaluy-an sa Ginoo. Yan mga kaluks, napalakad natin yung nalumpon na siya. Pero yun na nga sabi ko sa potassium yun, mag-inom siya ng tubig ng coconut water. Yun.
Managa.
Oh. Tignan niyo mga kaluks, kanina bit-bit lang siya ng tatay niya. Ano lang oh. Oh. Dili na sakit? Ha? Dili na.